Snowflakes. Ooh. Dito kami. Hello guys, good morning. Welcome back to my channel. Siyempre, Biyahe ni Dong. Alright. <laughs> Ayan, dito kami ngayon sa Olongapo. Kasama ko si Ariel. At papunta kami ng Zambales para may pupuntahan sana kami na lugar, no? Pero hindi pa namin sure kung aabutan namin na mapuntahan kasi may meron talaga akong lalakarin today. Ayan. So share ko lang today itong biyahe natin. Yung target kasi, yung target namin puntahan sana yung New Zealand of Zambales. So mamaya kapag aabot kami, eh, kukuha na natin para ano, para makita ninyo. Sana hindi masyadong lumakas ang ulan kasi sa atin sa Bataan kanina lakas din ng ulan. So nabasa kami ng kaunti. Bagal ng kaibigan natin. Okay, so maluwag. Kitang-kita naman natin, wala namang nanita. Pero nung nakaraan kasi, naobserbahan ko kapag weekend, yan, marami talaga na may mga naninita talaga. Siguro kasi yung thinking nga eh, Ano talaga, weekend, kaya maraming magbabakasyon, pupunta sa mga dagat. Kaya mas naghihigpit sila kapag Sabado, Linggo. Ayan. And guys, welcome back. Bali dumaan kami guys sa bahay namin dyan sa San Narciso. Ayan, syempre kailangan lang din bumisita sa mga parents ko, no? So again, syempre, welcome back pa rin. <laughs> Biyahe ni Dong. So ito, papunta na kami ng New Zealand, yung tinatawag nilang New Zealand of Zambales. Ito nga dito sa San Marcelino. So yung bundok na yan, yan sa likuran yan. <laughs> Doon tayo pupunta. Today, at syempre kasama natin si Ariel. Lagyan mo na. Yan si Ariel, kasama natin. Susubukan niya ngayon dyan sa Aglao tsaka pupuntang New Zealand, no? Kasama natin siya. Uy, kala ko bote. Hello guys. Ito po si Ariel. Dito na kami sa Aglao.
Aglao. Aglao ba to?
Oh, Aglao. Sabi raw Aglao eh. Yes, ayun na, Aglao. Sama natin si Joshua.
Babangkay natin.
Sa atin-sa atin lang to.
Yung doon ng New Zealand.
Yun pala yung tinatawag na New Zealand.
Ayan, ayan, ayan. Ah. Yan guys. Sasakay na po tayo ng bangka papuntang New Zealand. Yung pinakapogi namin kagrupo. Yes.
Pogi nito.
Yes, Joshua.
Shout out kay Belgian.
Shout out. <laughs> Marco, shout out mo. Sige, manonood yung mga estudyante natin. Mga tayong subscribers.
Nag-online class ba kayo, sir, ngayon?
Oh, nabigay ng tablet si Mayor eh.
Oo nga pala.
Mabigat ako.
Ano? Uwi ka na sa inyo!
Tabang to.
Ha?
Tabang.
Oh. Tikman mo. Tikman mo muna.
Parang lasang tuba eh.
Ay, kuya ba? Pa.
Ayan, Mount. Ano pangalan nyo ba? Nagbukel, no? Nagbukel. Ah. Mount Nagbukel daw yun.
Yan guys, dito na kami sa New Zealand.
New Zealand. Makikita nyo yung mga elepante.
Kita niyo yung mga elepante. Ayan yung mga elepante. Hello guys, dito na kami sa New Zealand of San Marcelino, Zambales with Ariel and Joshua.
Hi guys, pakita ko sa inyo yung mga bago kong alaga, buffalo.
<laughs> Ayos.
Shout out Marco!
Shout out Marco daw. Ayan. Ito yung Ariel. Boss, ito yung alaga niya, boss.
Yes, alaga namin dito.
Ano, boss? Boss, kamusta yung rancho mo?
Ayos naman.
Na-check mo na. Oh, baka yung alaga mong buhay lumabas dyan dito ka. Na-check mo na yung mga elepante mo doon.
Check ko ng mga elepante ko doon.
Ilan yung mga elepante mo ngayon?
Mga ano, 20.
Gago! <laughs> Tapos dito sa New Zealand mo dinala, no?
Yes.
Alright. Dito tayo.
Lang, wait lang.
Welcome back guys to my channel.
Pogi nito.
Dito ngayon tayo sa New Zealand. Ayan, kasama natin yung tropa natin. So kanina dumating na tayo, kanina, no? At galing tayo doon sa may Barangay Aglao, doon sa may parang kulay pulang bubong. Ayan. At ayan, may kasama natin yung tropa natin, si Joshua, nandun siya ngayon. So yun, parang campsite dyan ng mga may tindahan, pwedeng kumain, ganyan. Pero bawal magkalat. Then dito sa paligid, pwedeng mag-camping, magtayo ng tent. Ayan.
Pwede, sir.
Kaya ganun. So enjoy guys dito. Siguro kung makakapag stay ka ng overnight, pwedeng pwede. Good na good. No boy, no?
Yes.
Tapos camping. Paggabi boy, anong gagawin?
Camping, bonfire.
Camping.
Tapos tulog sa tent.
<laughs> So yun, camping pa rin sa gabi. Tapos sabi ko nga, sabi ni Ariel, camping pa rin sa gabi. Tapos tulog sa tent. <laughs>
Pag wala katabi, di ba tulog sa tent?
Lalo na pag walang katabi. Sanay kasi ito, sanay siya walang katabi.
Ba tulog na kagad?
Kaya tulog sa tent. Ganun na lang.
Eh, ang kapal ng balat mo. Pwedeng gawin boots.
<laughs> Ayan, so ito yung kabuuan ng New Zealand. So doon yung mainland. Pero dito pwede ka namang dumaan. Pwede ba? Yel, pwedeng magmotor pwede.
Oh, pwede.
Pwedeng motor daw. Pwedeng
Pag mataas ang ilog.
pwedeng motor, pwedeng 4x4 truck or pick up siguro ganun. Pero pag tag-ulan talaga na malakas yung Agos ng ilog, hindi ka makakadaan. Kasi dyan, sa may banda dyan, may ilog daw dyan. So pwedeng magmotor. Pero kami kasi, nagbangka kami, galing kami dun sa Aglao. Nagbangka kami kanina. Kaya yan, no? Pero pwede na rin siguro. So next time magmumotor tayo, try natin, no? Alright, so
Kalabaw.
sarap guys dito, presko. Sakto rin yung punta namin kasi hindi masyadong mataas ang ano, araw. Yan, kaya nakapag ano kami. Nakapag tayo nga dito ng mas maganda kasi hindi mainit sa balat yung araw. Yan, medyo makulimlim oh. So yan ang itsura ng New Zealand of San Marcelino, Zambales. Yan lang yung mga elepante mo.
Mga 20.
Ilan na yung mga elepante mo?
Mga 20.
Mga 20 na raw guys yung elepante niya. Ayan. Ah, bali sa totoong lugar, hindi kalabaw po ang tawag dyan. Ano pong tawag dyan, boss?
Elepante.
Elepante <laughs> ang tawag dyan. Bali meron siyang 20 elepante ngayon. Dito mo pa pinalagaan talaga sa New Zealand, no?
Philippine version yan.
Philippine version. Ganun kalayo, no? Dito talaga. Paano pinadala? Aeroplano sila? Isa-isa.
Ginetski yan. Ginetski.
Gago. Gineska niya. Na bali, nagmut hanggang Mindanao, tapos bumaba ka ng New Zealand. Naka jet ski. Isa-isa po yung elepante niya na dinala niya, kinarga niya sa jet ski. Ayun guys, may mga pumupunta ron, no? Yan, mga pauwi na yata yan. Yan yung bangka namin doon, yung kulay green. Yan. So, kita natin. Alright, so see you guys later. So, syempre, again, don't forget to subscribe sa ating channel, Biyahe ni Dong. At syempre, to click the notification bells para sa mga susunod natin mga videos pa, no? Yan, syempre, mas marami pa tayong pupuntahang mga places dito sa Zambales. Alright, so see you later guys. Alright, pauwi na. Alright. Okay, punta na kami, wa. Thank you, thank you.
Next time ulit, no?
Oh, thank you.
And guys, pauwi na kami. Alright, so thank you, thank you guys. Thank you Paps. Paps Owa. Sa pag-welcome sa amin dito sa Barangay Aglao. Ano na naman to guys, another 20 kilometers pa uwi. Palabas ng San Marcelino Public Market.
Till I downfall, my love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side, my love.
Alright. So here we go.
You say you wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose.